Hi guys! Favorite nyo rin po ba itong chorizo de Cebu? Ang lulutuin po pala natin ngayong araw na to ay itong chorizo de Cebu. At ang ating sangkap na nag-iisa dyan ay tubig lang. Ngayon ay maglalagay na tayo ng tubig dito sa ating kawali para lulutuin na natin tong ating chorizo de Cebu. Ayan, pinakuluan ko na po ang ating chorizo. Hihintayin lang po natin siya na kumulo. Yan, yan lang. Tapos, pag kumulo na siya ay patutuyuin natin yung sabaw para maluto siya. So, ngayon, hahayaan lang muna natin siya na kumulo. Pero tatakpan po natin. Gagamit po tayo ng pangtakip dyan. Ngayon, habang hinihintay po natin na kumulo ang ating tubig dito sa ating kawali, ay tatakpan ko po muna to. Yan. At hintayin po natin siya na kumulo. At ngayon nga guys ay kumulo na itong ating chorizo. Hihintayin lang natin siya na medyo tumuyo yung kanyang sabaw para tutusukin natin siya ng tinidor para lumabas yung mga mantika niya sa loob. At yun ang luluto sa kanya. Tatakpan po muna natin ulit guys para mas mabilis po siyang matuyo. Ayan na guys, medyo tumuyo na yung ating chorizo. Hindi ko na po siya tatakpan kasi umaapaw. Hahaluin na lang po natin to hanggang sa maluto. Tingnan nyo, maganda na yung kulay ng sabaw niya, oh. Tutusukin muna natin to ng tinidor para lumabas ang kanyang mantika. Ayan na guys, papakita ko po uli sa inyo mamaya pagka malapit na talaga siyang maluto. Heto na guys, malapit na talaga siyang maluto. Ngayon ay hahaluin po muna natin para hindi masunog itong ating chorizo.
Tingnan niyo. Kanino kayang paborito to? Kasi paborito ko rin to, guys. Sobrang sarap kasi nito. At saka maliit lang. Hindi siya masyadong ano, yung pag kumakain ka, bumabaho yung burp mo. Kasi maliit lang siya. Ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo nito, guys. Kasi malapit na talaga siyang maluto. Konting-konti na lang at maluluto na ang ating chorizo. Hinaan ko muna yung apoy. Yan, ang ganda ng tunog niya, oh, pag hinahalo. Ito na guys, luto na yung ating chorizo. Ngayon ay ito-turn off ko na po yung ating apoy para hindi siya masunog. Ito na po ang ating finished product ng chorizo. Yan, napakadali lang po niyang lutuin. Tsaka mabilis lang. Yan. Thank you for watching, guys. Hanggang sa muli po natin na pagkikita. Bye!